Bukod sa marami, marami-rami na naming mga negosyong itinanong sa inyo, pamilyar ba kayo sa Alisel, Consumer Goods Trading Hardware and Construction Supplies? Kayo pa ba yung nagpapatakbo ng Alisel na yon?
Ah, hindi po, Madam Chair, pero bibigyan ko po, ko, ko po kayo ng copy po, magpo-provide po kami. Hindi ko po.
Ano po yung nasa kopyang yun na ibibigay nyo sa amin?
Yung pong tinat- sinasabi po ninyo, Madam Chair, na Alisel Consumer Goods po.
So anong pagkaalam nyo sa Alisel Consumer Goods Trading Hardware and Construction Supplies? Sinong mga tao ang ah, naka, kanino nakarehistro yan?
Ah, hindi ko po kabisado, Madam Chair.
Oh, sir, hindi kayo hindi nyo kabisado pero mabibigay nyo sa amin yung papeles nun.
Ah, kukunin po sa office po sa B P L O, Madam Chair.
Sinong may-ari nung Alisel na yan?
Hindi ko po kabisado, Madam Chair, kaya magpo-provide po kami para ano po. Hindi ko po kabisado sa dami po nung ano po. May mga
Sa dami ng mga kumpanya na parang pinagsamang pangalan ninyo ni Guo Huaping.
Ay, hindi po, Madam Chair.
Ah, pwede nyo bang ibigay sa amin ngayong araw during this hearing bago kami mag-suspend, Mayor?
Ah, wala po kaming ah, dala po, ah, Madam Chair.
Sino po si Joseph Mayrong? Kasi siya po yung registered owner ng Alisel business. Sino po yung Joseph Mayrong? Konektado din yata sa inyo yung taong ito kasi mukhang magkakilala sila ni ah, Rahaina Calugay, yung dati nyo yatang may bahay.
Anak ko po yung ano po, Rahay na po, Your Honor.
Anak nyo si Rahaina. Okay, so magkakilala po sila nung Joseph Mayrong?
Opo, Your Honor.
Opo. Sino po si Joseph Mayrong sa Alisel? Kasi sa papeles po namin, siya ang registered owner ng Alisel.
Ay, yan po, sa pagkakaalam ko po, siya po yung may-ari po ng ah, Alisel
Oo nga po. Yun din po yung dokumento namin.
Consumer Goods po
Kilala mo?
Opo.
yata, Your Honor.
Ki- Kilala mo?
S P Pro Tempore.
Ah, na-meet ko po sila nung nag-apply po sila ng permit po, Your Honor.
Paano mo nakilala? Nung nag-apply ng permit sa opisina mo?
Nung nag-apply po sila ng permit po, yung sa, yun po, yung Alisel Consumer po.
Ito bang A- Alisel Aqua Farm ay tuloy-tuloy pa rin ano, nagpa-function to?
Ah, ano po, Your Honor, yan po ay ah, nagpaimbestiga po ako dyan po sa Aqua,
Ah, pinaimbestiga mo yung, pinaimbestiga mo yung yung farm ninyo?
Alisel Aqua po. Hindi naman po namin farm, Your Honor.
Hmm, sige lang. Ano pinaimbestiga mo?
Ah, piniimbestiga ko po sa M A O, sa B P L O po, kung yan po ay nag-ooperate at kung yan po ay nabigyan po ng permit, Your Honor.
O ano nga ang resulta?
Wala po, Your Honor, hindi po nag-ooperate po yung
Hindi. Saan, saan ba nakalocate itong Alisel Aqua Farm?
ano po.
Ah, nakalagay po yan sa Bakiwon po, Your Honor. Pero, opo.
Sa Sual? Sa teritoryo mo. Di ba?
Opo, nakalagay po sa Sual yung, yung sinasabi po ninyo.
So ang sinasabi mo, hindi nagpo-function, hindi nag-operate.
Pero, opo, Your Honor.
Okay, Madam Chair, I would just like to confront him with the pictures of uh, Alisel Aqua Farm that up to now, it is still existing and it is still uh, uh, operating. Okay, oh, Mayor, ito ba yung Alisel Aqua Farm?
Hindi po, Your Honor.
Eh ano ito?
Hindi ko po kabisado po yung sa dami po.
Ah, ba't mo sinasabing hindi, hindi po, kung hindi mo kabisado?
Wala naman po kasing nag-operate po na Alisel Aqua Farm po, Your Honor.
Ito, maliwanag na maliwanag, oh, Alisel Aqua Farm. And it's still operational.
Wala pong nag-operate po, Your Honor, dahil nagpa-imbestiga po kami.
Pictures don't lie.
Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Hindi A I ito. Hindi katulad yung A I namin ni Alice Guo. Oh.
Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Ah, sabi ko sa'yo, pictures don't lie. Hanggang ngayon ba, gusto mo pa rin magsinungaling? Eh, booking na booking na, oh. It, it's still existing and it's still operational.
Wala pong nag-ooperate, Your Honor, na Alisel Aqua Farm po, Your Honor.
Okay, ano-ano yung mga nag-ooperate na negosyo ninyo? Okay, uh, Madam Chair, if I may.
S P Pro Tempore.
Uh, Happy Penguin Resort. Sino may-ari?
Ang may-ari po niyan si Madam Veronica po, Your Honor.
Sino si Madam Veronica?
Ah, hindi ko po masyadong...
Veronica Soriano.
Okay. Saan nakalocate ito?
Tama, Mayor, Veronica Soriano.
Opo, tama po.
Ayun.
Where is this located at?
S P Pro Tempore.
Yung Happy Penguin Resort.
Ah, nasa Sual po, Your Honor.
Sual. Okay. Uh, Mayor, yes.
At saka, S P Pro Tempore, if I may, bagamat sinasabi niyong si Veronica Soriano ang may-ari, pero yung lupa na tinatayuan ng Happy Penguin o Happy Land Resort, lupa nin, galing sa inyo, tama po?
Hindi po, Your Honor.
Naku, mamaya may ipapakita po ako, ah, Mayor at S P Pro Tempore. Ito, tax declaration. Interesante to, tax declaration po ng real property indicating transfer of sale ng property sa pagitan ninyo at ni Veronica Soriano. So, muli po, galing po sa inyo yung lupa ng Happy Land Resort o Happy Penguin Resort. Tama po, Mayor?
Opo, meron pong lupa na parang nasa kulang four thousand square meter po na binta ko po, Your Honor.
Yon.
Uh,
And in fact, S P Pro Tempore, if I may just complete this point, ang sinasabi pa nga sa akin ng mga kausap namin, yung pong Happy Penguin ay talagang sa inyo.
At ah, mamaya may maipapakita kami yung cadastral mapping. Ah, sinusubukan yung i-dispose of ang inyong mga properties. Ah, at mamaya ito talaga susundan ko pa kasi may kinalaman hindi lamang sa business interests niyo ni Guo Huaping, pero yung kasunod na tanong na yung papel ninyo sa pagtatakas niya. Dahil meron po kaming impormasyon na dun sa Happy Penguin, yung isa sa mga pinagtaguan ni Guo Huaping. Babalikan ko po yung puntong yun, Mayor. S P Pro Tempore.
Thank you, Madam Chair. Mayor, ang sabi mo, ang owner ng lupa ay si Veronica Soriano. Correct?
Na, opo, nabenta ko po sa kanya, Your Honor po.
You were the previous owner. Kailan mo binenta?
Hindi ko po matandaan po, Your Honor, kung kailan po nabenta.
May ipapakita namin, S P Pro Tempore, yung dokumento ng sale sa pagitan ni Mayor at ni Miz Soriano.
July fifteen mo lang binenta. Nung lumabas na itong uh, this year. This year. Yan o, July fifteen, twenty twenty-four. Ha? Nung lumabas na itong mga issue na ito.
Mayor.
Tama po, Your Honor.
Ah, so binenta mo dahil lumabas na itong mga issue na to.
Hindi po sa lumabas po yung issue, Your Honor.
Alright. Okay. Ito. Marami kami mga resibo na nakalap na nakalagay sa pangalan mo, Mayor Liseldo Calugay. Happy Place, Compound, Agbayani Street, Poblacion, Sual, Pangasinan. October to ah. October of this year. Ah, October uh, twenty twenty-two. Maraming uh, mga resibo nasa pangalan mo at nasa pangalan ni Alice Guo. Asan yung kay Alice Guo? Materyales ito para dito sa pagpapatayo ng Happy Penguin Resort. Asan yung kay Alice Guo? Ah. Ha? Ano po masasabi niyo?
Mic niyo po.
Pakiulit po, Your Honor, yung po yung tanong.
Hindi. Ito mga resibong ito na nakalap namin, <clears throat> nakalagay yung mga pangalan ninyo. Uh, Mayor Liseldo, ang pangalan mo, Mayor Liseldo Calugay, lahat yung mga yung mga materyales for the construction of uh, Happy Penguin Resort. So inaamin mo talaga sa iyo yung lupa pero hindi mo inaamin sa iyo yung resort. Ganun ba?
Mic niyo po.
Opo, Your Honor, ah, yan pong mga resibo na po yan, ah, yung kinakasama ko po ang nag-order niyan at ah,
Sinong kinakasama niyo?
pribadong tao po, pwede pong hindi ko na po banggitin at ah, maliliit din po yung mga anak ko na nabubuli po sila sa school, Your Honor.
Pakisulat na lang po sa papel para sa aming kaalaman.
Opo, Your Honor.
Okay, sino itong Veronica Soriano again?
Siya po yung ah, bumili po ng lupa, Your Honor.
Yes, ah, kilala mo siya?
Kilala po ng aking kinakasama, Your Honor.
Ano no?
Kilala po ng aking kinakasama, Your Honor.
Uh, Madam Chair, I move that we uh, invite her to the next hearing, ito Veronica Soriano, to shed light.
Comsec, uh, pakiimbitahin natin Miz Veronica Soriano sa susunod na pagdinig. S P Pro Tempore.
Uh, July July fifteen mo lang naibenta ito eh, no? Yes, July fifteen of this year. At inamin naman niya July fifteen. Alam mo, Mayor, nagtanong.
At saka S P Pro Temp, if I may add ha, yung ganitong mga resibo, at meron din akong i- isa pa na pwedeng ipakita, pareho o similar sa inyo, ay resibo ng pagbili ng construction supplies ng three Link Q Farm din sa pamilyang Guo.
Yeah. Yes, yes.
So yung sa ibang resibo, si Alice Guo ang nakapangalan. Ganon din po, tulad sa inyo, S P Pro Tempore, sa Majesty Lumber and Construction Supply. Meron nga kay is- resibong issued kay Mayor Calugay, meron din pong itong Majesty Lumber and Construction Supply, resibong issued kay Mayor Alice Leal Guo. Pero pareho, address three Link Q Farm, S P Pro Tempore.
But this, yes, iisa lang ang uh, supplier nila, yung Majesty Lumber and Construction Supply. Ito, Mayor Liseldo Calugay, para sa three Lin Q Farm, Malabobo, Mangatarem, uh, Pangasinan. Dito rin, Mayor Alice Leal Guo, three Lin Q Farm, Malabogo, ba, ano ba, Mabobo? Bogo? Malabogo, Mangatarem, Pangasinan. Oh, di ba ano? Obvious na obvious naman.
Yung pong ah, yung dineliver po na materialis po, hindi ko po alam kung saan na-deliver po yan, pero tumawag po sa akin si ah, Mayor Alice po kung saan po makakabili ng ah, ah, mga murang construction supply po.
Alam mo, hindi naman yan ang hindi naman yan ang tanong ko eh.
Bakit dineliver sa nasa, nasa pangalan mo, nasa ilalim ng pangalan mo ito resibo at nasa pangalan din ni Mayor Guo, ni Alice Guo. Ayan, ang dami oh. August, uh, October seventeenth, twenty twenty-two, December ninth, twenty twenty-two. Hmm. three Lin Q Farm. Hindi ba sa inyo ito?
Hindi po, Your Honor.
Ah, kanino to?
Ang pagkakaalam ko po, kila Mayor Alice po yan.
O Mayor Alice, sa ito?
Yes po, yun po yung piggery ko po.
Bini, piggery.
Opo.
O bakit may resibo si Mayor Calugay dito sa pag, uh, pagdala ng materyales? Pagbili ng materyales?
Ah, ah, construction materials po yan siguro po. Hindi ko na rin po maalala.
Yes, bakit nga nasa pangalan ni Mayor Calugay yung iba?
Ah, hindi ko po nakita po yung resibo po na yun.
O ito, papakita ko sa iyo. Oh. Hmm, pakita mo page.
S P Pro Tempore, Mayor, kasosyo nyo ba yung buong Guo family dun sa Three Link Q Farms?
Hindi po, Madam Chair.
So yung tanong din ni S P Pro Tempore kay Guo Huaping, bakit kayo ang nagbabayad, sa inyo ini-issue yung resibo ng construction supplies para sa Three Link Q Farms na panay pamilya ni Guo Huaping ang incorporators, siya mismo, si Miss Sheila Guo, Simon Go, Lin Wenyi, at Guo Jianzhong, yung mga magulang. Anong kinalaman nyo doon?
Hindi po ako nagbayad, Madam Chair. Ang kwento po niyan, tumawag po si Mayor Alice kung saan po makakabili po ng murang mga construction supply kasi po ang ang family business po namin eh construction supply. Ang sabi ko, sige, ah, mayroon kaming pinagkukunan na kum- kumari po ni Ate Che, doon na lang po kayo kumuha. Kaya sabi ko kay Ate Che, kayo na lang po mag-usap at ah, para maka-discount po sila, Your Madam Chair.
Pero yung pangalawang resibo, Disyembre, na pinakita kanina ni S P Pro Tempore, sa inyo naka-issue, Mayor Calugay, bagamat yung sa Oktubre kay Guo Huaping, kay Mayor Alice Leal Guo, naka-issue.
Madam Chair, hindi ko po makita po yung resibo na pangalawa po.
Ito, pakita mo ano.
Papakita din po namin.
Pati yung kay